Magpapadala ako kasi ng pera. Eh, gusto kong mag-withdraw ng 1,000. Ngayon, mag-withdraw ako ng 1,000 sa aking ATM. Nauna dapat yung metal niya ito, panakasim. So, papasok ko na yung ATM ko dito dahil mag-withdraw ako dito. Kasi magpapadala na naman ako ng 1,000. Pin ko. Enter. Yan, mag-withdraw ako. Cash withdrawal. Then, Hong Kong. MOP ang kukunin ko dito. So, available siya 500. So, 1,000 itatype ko dito. Yan. So, 1,000 na withdraw dito sa Loso Bank. Malapit sa BDO. Then, ang gagawin ko na ay enter. Yan. Tumunog na yung ATM. Kukunin ko na yung pera dito. Last option ko pala, take card. Kunin ko yung ano dito, yung ATM ko. Dalawang pagpa 500 to. Yan. Ang 1,000 MOP. Na ano, ibabag ko na yung ATM for safety. Yan. Nakatago na yung ATM ko doon. Iko-close ko na yung bag ko. Tapos punta na ako sa BDO. Yung 1,000 yung withdraw ko ngayon. Andito yung 1,000, guys. At magkano ang exchange rate ngayon dito sa BDO. Tignan natin. Magtanong tayo dito sa BDO Remit. Yan, papasok ako sa BDO Remit at magpapadala ako ng 1,000.
Next, Bongbong.
Morning, ma'am.
Ano, Tayuman?
Tayamen, ma'am. Yes, ma'am.
Tayaman pala.
Bongbong Tayamen, ma'am.
Ilang padalan, sir?
Yung account ko, ma'am? 1,000. 1,000 MOP.
Saang account? Land Bank?
Di Castro, ma'am.
Ah, BDO.
Oh, BDO. Yan, na exchange rate ngayon, August 2, ay 703. Ah, mas mataas nung nakaraan, ah.
Sir, 1,000 patakas?
Ah, ma'am.
6,892.
6,892.
So, 7K? Dagdagan mo lang ng 16.
7K, ma'am. 16, ma'am. Sige, 7K, ma'am.
7,000. So, ano, 1,016 po na.
1,016. 20, ma'am, na. 1,000. Abot ko ng 1,000.
Yan, pinangpalitan. Ito yung mga cashier sa mga BDO dito sa Macau. Si ma'am.
Mangga. Mani.
Babait nila.
Joanna, kuhanin mo yung resibo, ah.
August 2 ang palitan natin. Ito.
Sir, $4.
$4.
Tapos pa-sign po.
Oh, sige ma'am.
Thank you.
Thank you, ma'am. May turon ka, sir? Turon? Magkano isa?
15 balot tumbok.
15 yan?
15 isang balot. Pansit gusto mo mangga.
Patingin pansit. Barang mo.
Pansit.
Pansit na lang. Manok yan, manok.
Og turon. May lemon.
Yan.
Pigaon mo ra ihalo.
Sige, sige.
Ang turon.
Hindi, yan na lang pansit. Oo, merienda lang mamaya.
Palitaw.
Hindi na.
Sabi ko, sana, minsan lang. Kutsinta.
Sir.
Mani.
Hindi na, sir. Magkano to? Pansit?
Pansit.
20? 15?
Pansit o mangga.
Ah. Para meron tayong idea, ito yung pinadala ko na 1,000. Yan, 1,000 MOP. Then, sa 1,000 MOP, nagkaroon siya ng 7K. Dinagdagan ko ng 16 MOP dahil nga para maging 7K. So, ang naging exchange rate ay 7.03 yan, oh, 7.03 yung exchange rate. Tapos, at nandito yung mga account number mo dito sa BDO Remit. Malapit lang dito sa Lisboa. Ito yung Lisboa. Yan ang BDO Remit. Yan. Thank you.